Services to
Ngayon dito, ano, puro. Yun, pauwi na tayo. Huwebes ngayon, kaya maaga tayo uwi. Naubos na pati yung ano ko, yung trabaho ko. May sale daw dito eh. Maglakad lang muna ako papunta dun sa kwan, sa sakayan ng bus. Yan, samahan niyo ako. Maglalakad lang muna ako habang pauwi. Ako, may truck. May malaking truck na dumaan. Lakarin ko muna hanggang doon. Ang ganda ng ano namin, oh. Yung view rito. Malamig pa rito kahit ano, kahit hapon. Kaya naka-jacket ako. Yung paborito kong jacket na pula. Maano kasi to? Hindi tagos dito ang lamig, kahit anong lamig. Yun, sarap ng araw, oh. Kuwan siya. Ito mo yung ano ng araw, oh. Ano pala ngayon, alas 5. Kaya may araw pa. Kaya naglalakad ako para maka-exercise naman. Puro na lang ano, scooter. Pagpahingahin ko muna itong scooter ko. Mamaya sasakay na tayo. Para malayo-layo rin kasi yung ano, yung lalakarin ko. Mga ano, 30 minutes na lakad. Kaya na bumili ako nitong ano, scooter. Dito tayo sa kuan. <clears throat> Dito tayo sa kuan, gutter, para hindi tayo maano, hindi tayo masagasaan. Ang lawak ng gutter dito. Yan. Dito yung mga paradahan ng ano, mga truck na galing ng ibang ano to, ibang lugar. Mga dinideliver nila sa dito-dito rin. Eh, baka wala pa yung oras nila kaya paparada sila dito. Minsan napupuno ito hanggang doon.
Maya-maya pagka dumilim na, saka na ako sasakay dito sa mahiwagang ano ko, e-bike. Nakakapagod na rin na hindi na ako sanay maglakad eh. Kaya nakakapagod na rin. Mabilis lang lakarin pagka mabilis ang lakad. Andyan lang tayo sa ano. Oops. Ba tayo? Oh. Ayusin natin yung camera natin. At na ano, na magalaw. Hanggang doon lang tayo sa ano, diyan sa unahan kunti. Hingal. Hingal agad, saglit lang yung nilakad ko. Mahirap pagka mataba eh. Hingal agad eh. Daming bakanteng kuan eh. Maganda na to eh. Ano na siya? Dire-diretsong ano, gutter. Hingal pa more. Ganun ang Bermuda rito. Oh. Alagang alaga. Kinis. Naka ano pati oh. Hingal pa more. May ano rito, oh, puno ng kuan. Dates. Ano ba ito? Ah, dates pala ito. Oo nga, dates nga.
Sige, maya na uli. Mamaya titingnan natin doon sa ano. Kaya lang pagdating ko doon sa kuano, sa Bata, eh gabi na. Madilim na pagdating ko doon. Kaganda ng ano rito, ng view. Daming puno. Pati doon. Daming puno. Lalakad pa rin ako. Hanggang doon sa yung tanaw ninyo. Malayo. Abot tanaw. Street yan eh. Up. Hanggang doon. Ganito ako pagka ano, pagka maaga ako nakakauwi, nilalakad ko lang muna para tumulo naman yung pawis ko kahit pa paano. Ayan, may pawis na nga ako konti sa ulo. Nagmasakwat ano, maalikabok yung ano ng sasakyan, hangin. Pag nadaan yung sasakyan, malikabok. Yan yung gilid. Napupunta lahat dyan ng mga bato-bato na maliliit. Kaya minsan pagka nadaan ako dyan, malog yung ano ko, yung scooter ko sa mga bato-bato na maliliit. Karamihan ng ganyan nasa gitna. May ano yan, may mga tanim na kuan, na dates. Ngayon, hindi pa nga nakuha nila yung bunga, yung ano, may bunga pa. Oh. Hindi na nakuha. Na ano na lang, natuyo na lang siya sa kuan, puno. Sa sobrang dami ng puno, hindi na na-harvest. Pero ang sarap ng dates na yan, matamis. Kaya mo yung ano, yung Bermuda. Malawak. Lahat paikot ito doon. Puro ano yan, puro Bermuda oh. Pagka dire-diretso ko itong lakad, 30 minutes lalakaran.
Sarap humiga rito sa ano, sa Bermuda. Bermuda. Pero hindi ito ang original na Bermuda. Para siyang ano, para siyang kubo na pinong-pino. Kasi yung original na Bermuda, hindi tumataas. Na pinong-pino din. Ito para siyang ano, pero hindi rin gaano na nataas to. Ano? Para siyang kugon. Kaya naman uli at sasakay na ako ng scooter. Ayun, dito na tayo sa ano, sa anuhan ng bus. Paradahan. Sa ano, sa bus. Arangkada na. Ito yung labas ng kuwan ho. Ng bus. Mga abante na. Medyo maliwanag pa ngayon. Kaya kuwan, maya-maya madilim na yan. Sigurado punuan ito ngayon dahil Huwebes.
Oo, sir.
Si Alberto. <laughs>
Tapos kaya ano mo rin yung mga pupunta sa channel mo, ipo-promote mo. Ah, dala ko yung sa ano ni channel dito, ni ganyan. Tulungan natin siya, ganyan.
Eh, palagi kong nakakasabay ito si Alberto sa industry.
May ano ako, may upload ako ng yung bus.
Oo.
Binidyo ko lang tulong yung ano ng bus.
Hindi naman bawal, ano?
Dami comment pa, ang ganda naman ng bus niyan.
<laughs> Kaya nga.
Ang haba ng bus, ang linis. May bago pa lang yung bus.
Ganda nga ng bus. Ang tingnan mo naman, tingnan mo naman sa igyo.
Nasa wala pa halos.
Ayun, malapit na tayong bumaba. Ayan na yung ano. Ano na tayo? Oo.
Pakits na lang ulit.
Oo, sa sunod na lang uli.
Shoutout sa mga viewers ni Bossing.
Oo. Mart Gallon Vlog.
Shout out.
Mart Gallon Vlog. Oo, sige. Iikot muna ako rito sa ano. Diyan.
Shout out yung mga tindahan nyo.
Oo. Sige, sige.
Hello! Hello! <laughs> Dito na tayo sa Batha. Iikot-ikot lang muna ako dito sa ano. Mga inabot ako ng ano, ng anong oras na ba? 6, quarter to 7? No, no, no. Video only. Quarter to 7 ang inabot ko. Halos 2 oras talaga. Kumpleto 2 oras. Ay, punta pala ako doon sa ano, sa bilihan ng sapatos. Baka may ikuan doon. Baka may bago. May mga bus dito, oh. Dito yung sakayan ng ibang bus, ibang number, pero dito rin yung babaan ng sinasakyan ko. Marami rin ditong ano, mga ukay-ukay. Ayan, mga ukay-ukay ito, oh. Hello. Pare. Mga ukay-ukay din yun. Ayun. Andyan yung kuan. Puntahan ng mga Pilipino dyan, banda. Mahirap pagka may kuan eh. Mahirap may dalang gadget. Titingnan ko dyan sa kuan, no, kung mayroong may sapatos pa na mura. May mura daw dyan na sapatos ngayon eh. Mahirap pagka may sintas yung ano, sapatos. Natin dito kung mayroong ano rito. Yung mga sapatos dito, oh. Saan ba yung ano? May sale daw dito eh. Saan kaya yun? Ah, ito yata. Ito. 93.
Mura ito, mura. Ayan, may sintas eh. Gusto ko yung walang sintas. 39. Ito, 39, oh. 39, mura na. Daming ano rito. Bibili ako nito. Mudir fi sim, tani color? Same, same. Blue. Blue, blue, fi chance. Blue. Hada price, same, same, hada price? I need 45.
Okay.
45.
Okay, sir. How many?
Only one. Ayun. Isang ano. This is the price? Ayun. Mura na, oh. 39. Ngayon dito, ano? Puro mura. Mura yung mga ano rito ngayon. Magkano ito? Mga pang-opisina. Magkano kaya ito? 180. 180. Mga pang-opisina siya. Wala yata yung binibili ko. Nahirapan siya maghanap. Hindi ako. Material ko, may sukli pa, oh. 39 lang, murang-mura. Pang ano lang, pampasok sa trabaho.
Barbecue pala to. Nakabili na ng pang ano, pangpasok, eh luma na kasi yung ano ko, oh, sapatos ko. Eh mahirap mag ano, mahirap mag lagay-lagay pa ng sintas. Kaya mas maganda yung ano, walang sintas para madali suot. Ayun, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat po. Huwag po sana niyong kalimutan mag-subscribe, like and share. Yan. Maraming salamat po. Eh, naka-mask ako dahil ano, allergy ako sa alikabok. Yan.